Hi guys! Papakita ko lang sa inyo kung paano at ano yung ingredients ng ating Shanghai noodles. Meron po tayong hair marrow, yung mabalbon. Meron tayong dried shrimp. At ito po yung noodles na gagamitin natin guys. Ayan. Dried. At saka meron tayong pork, luya, at saka meron tayong preserved vegetables. Salted to siya guys. Para hindi siya masyado maalat, ibabad nyo sa, sa tubig and then squeeze nyo siya. At fry-fry nyo siya hanggang magiging brown. Meron tayong yupin. Yeah, yupin. Fish at ito. Fish. <laughs> Yu yupin. <laughs> Ayan. Nagpakulo pa ako ng tubig guys. Ang gagawin ko po dito is i-fry natin yung yupin. Pag kumulo na yung ating tubig, ilagay natin yung ating shrimp and then yung pork natin, gisa natin ng konti and then ilagay dun sa tubig na kumulo. At igigisa din natin to, slice natin to ng maliliit at ilalagay natin doon sa ating pinakuloang tubig. And then, syempre, halo natin to para wala na tayong paglagay ng pampalasa. O, diba? Mamaya, ipapakita ko sa inyo yung finished product. <laughs> Finished product. Pag naluto ko na lahat. Dahil dried yung ating shrimp guys, babad natin siya sa tubig para maging malambot. Ayan. Maglagay tayo ng luya dito sa ating pakuluang tubig guys. Slice natin tong ating preserved vegetables guys. Ayan na po, pigain natin ng maigi para matanggal yung kanyang alat guys. And then, i-fry natin to sa, ano, sa kawaling walang oil hanggang magiging brown siya at magiging dry. Ito naman yung yupin natin. Na-slice natin yung yupin. Pwede na natin ilagay ito sa kumukulong tubig, tubig mamaya. I-fry pala natin yung yupin hanggang magiging golden brown siya guys. Unahin natin i-fry yung ating shrimp.
Lagay na natin sa kumukulong tubig guys. And then next natin yung pork. Hindi tayo magtitipid ng pork guys. Marami yung ihalo ko para mas masarap siya. Ganun. Ayan, na-slice natin yung pork guys. I-marinate natin to with, uh, white pepper, konting cornstarch, and konting chicken powder. Ilagay na natin yung chicken broth natin. Nakalimutan ko guys. Yan ang pampalasa natin. Hindi na tayo maglagay ng chicken powder sa ating sabaw. I-fry natin yung ating pork guys. Pero unahin muna natin yung yupin kasi late na nam-, late naman na ilalagay yung yupin. Pero kailangan natin i-fry ito hanggang magiging golden brown. Ito na yung ating yupin guys. Balik rin natin. Hindi pa. Hindi man gali nag-golden brown to. Joke. Set aside ang yupin. Ito na yung yupin natin guys. Mamaya na natin ilagay ito pagluto na yung ating mga ingredients lahat. Siyempre, para tipid, hindi na tayo kailangan maghugas ng kawali. Ilalagay ko na dito yung ating pork guys. Diba, ang dami ng pork namin. Hindi kami nagtitipid. <laughs> Binalata, binalatan ko na yung ating hair marrow guys. Ganito kalaki yung pagka-slice. And then pagkatapos nito, gisa natin to sa luya hanggang magiging half cooked siya. And then, ilagay natin sa ating Shanghai noodles. Dapat medyo golden brown tong ating pork bago natin ilagay para mabango siya guys. Ilagay na natin yung ating pork.
At dahil sayang yung lasa na nasa wok, lagyan natin ng tubig. O, diba? Tapos ko nang na-slice yung ating hair marrow guys. Igigisa natin to guys. Maglagay tayo ng oil. Ang daming oil. Binawasan natin yung oil guys. Sobrang dami. Lagay natin yung luya. At ilagay na natin yung ating hair marrow. Malapit na siya mag half cook guys. Ayan o. Pwede na natin siya ilagay sa ating, dito sa ating pinakuloang sabaw mamaya. Pag malapit na maluto. Ilagay na natin yung yupin guys. Lalaki tong yupin. Mag-i-expand din guys. Hugasan natin yung yupin guys. Yupin, yeah. Noodles. Dry noodles. Ayan, kumukulo na yung ating lumaki yung yupin guys. Diba, lumaki siya. Ayan. Ilagay na natin yung ating noodles. Ayan. Fry natin ito hanggang maging dry guys. At ilalagay natin ito pagluto na yung lahat-lahat ng ating ingredients. Ito na yung salt guys. Yung puti. Yun ang salt.
Tanggal yung alat. Tsaka medyo dry na siya. Dry. Ayan. Malapit na siya maluto guys. Ayan. Super hot. Done na po guys. Ready to eat. Thank you so much for watching. Bye! Dahil luto na po siya guys. Pwede na tayong kumain. Subukan niyo magluto nito. Paborito ng mga Chinese. Very yummy.
Looks yummy.